Hulaan nyo ito, mga bro, kung ano ito. Ito ay dalawang pirasong niyog. Aking kinayod at saka ginata. Gagawa tayo ng langis. Ayan o. Ayan o. Niluto natin yung gata. Tapos ito na yung lumabas. Gagawa tayo ng gisahan ng gulay, pampiritos. Nga pala, mga bro, ito yung aking pipiritos. Oh, walang langis. Sitsarong baboy. Ubos na ubos, oh. Nagmamadali lang pa man din ako magluto. Siguro kasya na itong pampiritos. Dadalawang kabuuan. Ayan o, sa mga hindi pa marunong dyan ng maglangis nito, gagatain lang yung niyog, tapos pakukuloy ng matagal hanggang sa maging ganito. Ayan o, pwede na natin pagpirito. Sasalain natin yan, o. Tatanggalin lang natin yung gagamitan natin ito mamaya. Kaya lang dapat siya ay malutong na para hindi sumama ang langis doon sa latik.